At andito na naman pala ang mga feeling turista. Ala, joke lang, baka i-block dak. Nandito pala kami ngayon sa TST para maghasik ng dilim. Charis. Joke lang ay jay. Nagpunta pala kami dito para mamasyal. Tapos mag-practice ng TikTok. Ala, may contest yarn. Since wala kaming laro, edi nagbalyadong kami. Tapos nag-photoshoot kami. Photoshoot ng mga walang jowa. Charis.
Ina mo, ginagawa mo.
O, diba? Ang saya nila kahit wala silang mga jowa. Huwag naman sana akong i-block ng mga anak ko. At ayun na nga, napagod na kami sa kakasayaw at kakalakad. Pero yung friendship namin humirit pa ng isang video malupit. So, ayun lang, punta na kami ng Tower Clock.